Ito pa dalawa. Ito pa mga ka-adventurer. Uh, magandang hapon po mga ka-adventurer. Andito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin mga ka-adventurer. Um, gawin natin sa video ito mga ka-adventurer, manglambat tayo. Uh, kung napansin nyo, uh, natapos ko na inilagak yung lambat natin. Kung napansin niyo, inilagak ko sa walang tubig pa yung <clears throat> uh, lambat natin. Kasi yung target natin ngayon mga ka-adventurer, yung mga banak. Yung mga banak kasi mga ka-adventurer, pag pataas na yung tubig dagat, uh, parang halos na sila uh, maglaro dito sa walang tubig. Uh, makahuli tayo ng marami kasi maglalaro sila dito sa baba pag pataas na yung tubig dagat. Hayaan lang muna natin yung lambat natin dito mga ka-adventurer habang tumataas yung tubig dagat. Uh, maya-maya pag maabot na to sa tubig dagat, ano na tayo, uh, i-check na natin pag mayroon na, na bang uh, sumabit sa lambat natin. Yung isang lambat naman natin mga ka-adventurer, doon natin lagak sa may tubig na. Kasi yung target na naman natin sa isang lambat natin yung uh, mga isda sa malalim.
Um, ito mga ka-adventurer, check na muna natin yung lambat natin na nandito na sa tubig. Ito may huli na mga ka-adventurer, malaki yung nahuli mga ka-adventurer. Ito, yan. Mamaya ko na kunin yan mga ka-adventurer kasi mag-isa lang tayo dito. Ito pa mga ka-adventurer, banak mga ka-adventurer. Yan. Mamaya na natin kunin yan mga ka-adventurer. Kasi wala makahawak ng kamera. Ito mga ka-adventurer, oh. Ang unggong. Ito pa mga ka-adventurer, banak mga ka-adventurer. Ito pa mga ka-adventurer, oh. Auman.
Um, ito mga ka-adventurer, may huli na tayo. Um, ah, di niyo, hindi niyo na makita yung paghiwalay ko sa isda sa lambat kasi mag-isa lang tayo.
A few moments later.
Um, ito na mga ka-adventurer, na, naalis ko na yung nahu nahuli natin na isda dun sa lambat natin. Ito, ito yun mga ka-adventurer. Yan. Um, ito mga ka-adventurer, ito yung tinatawag namin na gisaw. Uh, sa Tagalog, banak. Uh, ito yung tinatawag namin na gunggong. Ito yung malaki. Ito malaki siya mga ka-adventurer. Oh. Yan ang tinatawag namin na bugaong. Yun ang kadalasan mahuli natin yung, yung pangisda natin na artificial na kahoy na isda-isda. Yan kadalasan kumakain sa artificial natin na pamaing. Ngayon mga ka-adventurer, check na natin yung isang lambat natin na itinaan natin kanina sa wala pang tubig. Tingnan natin pag uh, tingnan natin kung mayroong sumabit na ba na mga isda. Ah, ito na yung lambat natin mga ka-adventurer. Yung inilagak natin kanina sa wala pa yung tubig ng dagat. Ito, check natin, daming damo mga ka-adventurer. Tingnan natin kung epektiba yung uh, paraan natin para makahuli ng uh, mga isda. Parang hindi maganda ito mga ka-adventurer, ang daming damo. Ang daming damo mga ka-adventurer, oh. Ito may nahuli na mga ka-adventurer, oh. Meron isa. Yan.
Ito pa dalawa. Ito pa mga ka-adventurer. Oh. Nadagdagan na yung isda natin. Yan. Ay, yung lambat natin mga ka-adventurer, andun, andun pa sa tubig. Mamaya, mamaya lang. Check na naman natin, baka mayroon na namang sumabit na mga isda. Ganda. Uh, magandang pagkakataon to sa pag panglalambat natin mga ka-adventurer kasi yung uh, tubig dagat, uh, medyo malabo yung tubig dagat at saka medyo maalon kaunti. Kaya kaya ano, mad madali lang tayo nakahuli, no? Ito, marami-rami na tayong huli. Uh, maya-maya mga ka-adventurer, madagdagan pa yan. Kasi alas siyete trese ng gabi na, uh, mahigit pa isang oras pa tayo, tapos mayroon na tayong huli ganito. Uh, ito mga ka-adventurer, uh, biglang dumilim yung ano, yung mga ulap. Parang umuulan siguro ito mga ka-adventurer. Saka lumakas yung hangin. Yan mga ka-adventurer, check na natin ulit yung lambat natin mga ka-adventurer. Baka may sumabit na na mga isda. Yung lambat natin mga ka-adventurer, oh. Medyo malalim-lalim na yung tubig mga ka-adventurer. Ang lakas ng uh, pataas ng tubig dagat. Uh, mamaya ilipat natin ito sa mababaw kasi yung isda andun sa mababaw lang.
A few moments later.